Hi, magandang hapon. Ako nga pala ay isang domestic helper na nagtatrabaho ngayon dito sa Hong Kong. Ito nga po pala yung continuation ng ginawa kong mini vlog nung isang araw.
Eto.
Bali magluluto lang ako ng medyo maaanghang na pagkain ngayong araw na to para sa mga amo ko. Dito nga ay naisipan ko lang na magluto ng mga pagkain na tingin ko ay magugustuhan ng mga amo ko. Maggigisa nga lang ako ng Baguio beans sa minced pork at saka beef curry naman sa amo kong lalaki at sa aking alaga. Dito nga po ay nagpiprito na ako ng patatas at saka karot. Sunod ko namang ipiprito ay yung beef na nilaga ko at pinalambot ko kanina pang umaga. Prinito ko po itong beef kasi nga gusto ko ay mawala ng onte yung kanyang lansa. At pagkatapos nun ay agad ko namang isinunod ang paglalagay ng malaking sibuyas at saka ko muna ito iginisa, nilagyan ng asin at saka paminta. Gigisa ko po muna ito ng onte hanggang sa makita ko po na luto na yung sibuyas. Pagkatapos po niyan, ilalagay ko naman yung karot at saka yung patatas. Pag-isa ko po ng magkakasama ay lalagyan ko naman ito ng isang kutsarang curry paste.
Tas
At lalagyan ko rin po ito ng sabaw mula dun sa pinagpalambutan ko ng karne kaninang umaga. Kuluan saglit hanggang sa lumambot po ng onte yung karot at saka patatas.
at saka
Saka ko po ito lalagyan ng isang maliit na coconut milk in can. Pero hindi ko po inuubos yung isang lata ng coconut milk ha. Medyo magtitira po ako ng onte para mamaya.
ida
Dadagdag ko po yung coconut milk na tinira ko para mamaya kapag dadagdagan ko po ng sabaw yung aking nilulutong beef curry. Pasensya na po kayo sa akin ha. Hindi po talaga ako chef dito. Ganito lang po ang pamamaraan ko ng pagluluto ng beef curry. Pakukuluan ko lang po ito hanggang po sa maluto yung coconut milk na nilagay ko.
at
Lumambot din po yung karot at saka patatas. Dito nga po pala, kapag nagluluto po ako ng chicken curry o beef curry ay naglalagay po ako ng isang maliit na gatas. Ang gatas na nilalagay ko ay evap lang po mabawasan ng unting anghang yung niluluto kong beef curry para sa aking alaga.
para lang pa
Kukuluan ko lang po ito saglit at ito okay na po.